Mga minamahal na Carmel Youth sa Sagrada Familia Parish, bilang Prior Provincial ng Order of Carmelites sa Pilipinas na pinangalanan kay San Tito Brandsma, isang martir ng pananampalataya, lubos ang aking kagalakan na bumati sa mahalagang araw na ito. Ngayon kayo'y natitipon upang tanggapin ang mga bagong miyembro ng Carmel Youth at upang muling pagtibayin ang pangako ng mga dating miyembro. Sa inyong pagpasok sa Carmel Youth, inyong tinatanggap ang isang landas na puno ng panalangin at paglilingkod. Ito ay isang paglalakbay na hamon, ngunit puno rin ng pagpapala. Sa gabay nina Father Jess Alesna at Father Bilibong Manggiyat, kayo ay gagabayan at bubuuin upang maging mga tunay na Kristiyano. Ang Carmel Youth ay higit pa sa isang organisasyon. Ito ay isang komunidad ng mga kabataan na nagnanais na lumago sa kanilang pananampalataya at maging mga instrumento ng pagbabago sa mundo. Sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay, inyong matutuklasan ang mas malalim na kahulugan ng inyong buhay at ang inyong tungkulin bilang mga anak ng Diyos. Sa mga bagong miyembro, isang mainit na pagbati. Ang inyong pagpasok ay isang sagisag ng inyong pagnanais na maging bahagi ng isang komunidad na nagsusumikap na mabuhay ng ayon sa mga aral ni Kristo. Hayaan ninyong maging inspirasyon ang buhay ni San Tito Brandsma na nanatiling tapat sa kanyang pananampalataya at maging sa gitna ng pagsubok. At sa mga dating miyembro, ang inyong muling pagtibay ng pangako ay isang patutuo ng inyong pagmamahal sa Diyos at sa inyong kapwa. Patuloy ninyong isabuhay ang mga aral na natutuhan ninyo at maging inspirasyon sa iba. Naway ang inyong paglalakbay sa Carmel Youth ay palakasin ang inyong pananampalataya at ituro kayo sa isang buhay na puno ng panalangin, pag-ibig at paglilingkod. Naway maging mga saksi kayo ng pag-asa at pagbabago sa mundo. Mabuhay ang Carmel Youth! Mabuhay ang Sagrada Familia Parish! Mabuhay tayong lahat!